Isang umaga, habang pinagmamasdan ko nga mga aquarium ko, bigla na lang ako nagulat sa nakita ko. Kasi itong bagong aquarium ko, bigla na lang dumumi ang tubig, nagkaroon siya ng bula-bula. Tapos sobrang labo na ng tubig, halos wala na akong makita sa aquarium. Bukod dun, parang meron pa ako naaamoy. Parang mabaho at malansa. Dito mismo nagmumula sa aquarium ko. Muntik na nga ako masuka kasi nalunok ko yung amoy. Chinek ko nga isa-isa yung mga guppies ko. Okay naman silang lahat, walang isang namaalam para magkaroon ng amoy. Dahil ang expert ang tito ko na si Boy Ubo sa pag-iisda. Sa kanya ko nga pala ito pinaamoy. Grabe nga siya makasinghot eh oh. Galaw yung tubig eh, halos masinghot na. Char, pero ito nga pala sabi ng tito ko kung bakit dumumi at bumaho.
Malansa yung tubig, feeling ko kailangan bumili ng ano, isda, yung mga naglilinis ng ano. Kasi madumi din eh, pero feeling ko kailangan natin ng bumili ng maglilinis na isda, yung corydoras, then mga shrimp.
At kaya naman kahit kainitan, sugod nga pala kami sa isang fish farm. Sobrang init nga pala nito dahil gluta ang sabon namin. Nagtalukbong na lang kami ng tuwalya kasi sayang naman. 45 minutes nga pala ang biyahe namin, makarating lang dito sa Tisoy Fish Farm. Lagi nga kami kinakabahan pag pupunta dito kasi baka sarado. Eh malayo pa naman kami. Buti na nga lang at bukas. Meron nga di pala nag-advise sa akin, ang ilagay ko daw doon ay schooling fish. At nakita ko nga itong mga tetra, schooling fish pala sila. Sa mga hindi nakakaalam, yung schooling fish po pala yung mga isda na sabay-sabay lumangoy o sama-sama. At eto nga, habang naghahanap ako ng isda, bigla na lang ako nalungkot. Kasi nakakita ko na isang piraso isda dito, wala siyang kasama, nakakaawa. Kaya naman bibilhin ko na siya para hindi siya malungkot. Naglibot-libot pa nga pala ako at meron ako nakita, ang pangalan daw nito ay Danios Fish. Sobrang ganda nga nila eh. Tapos eto kulay green pa, mahaba yung palikpik niya. Para silang mga Christmas light, merong orange, may red, may blue, may pink, may yellow. Iba-iba pala ang kulay ng mga Danios Fish. Parang nagugustuhan ko na nga sila pero nag-google muna ako. Kasi ang kailangan daw is schooling fish, kaya ginugol ko muna is Danios is a schooling fish. Kaya lang nung nag-search naman ako, English naman ang lumabas, hindi ko tuloy maintindihan kung schooling fish ba sila o hindi. Hanggang sa bigla na lang ako tinawag ng tito ko. Meron daw siya nakita na magandang schooling fish at kakaiba pa. Sa buong buhay namin, first time lang namin nakakita nito. Hindi lang siya basta kulay green, parang neon green ang tawag sa kanya, parang lumiliwanag siya. At isa talaga silang schooling fish. Tingnan nyo, sabay-sabay silang lumangoy at sama-sama. Kaya ayan, napabili ako ng 10 piraso. Grabe, dito na naubos ang pera ko. Siguro mahigit thousands na nagagastos ko. Nakasakay na nga kami ng motor at uuwi na lang kami. Nang bigla na lang tumigil ang tito ko na si Boy Ubo. Kasi itong tito ko na si Boy Ubo na 20 years old lang, ay nakakita ng tubi-tubi. Yung tubi-tubi, yung para silang paru-paro. Ito nga palang kulay green, ang tawag sa amin ito ay tubi-tubing palakol. Grabe, sobrang laki. Aalagaan din namin yan. At eto nga, pauwi na kami dahil excited na ako. At pagka-uwi, syempre, eto, inacclimate ko agad yung mga isda na binili namin. Pero mga 1 hour lang kasi masyado na akong OA kung 3 hours yan, di ba? At habang naka-acclimate, aalisin na muna natin dito yung mga guppies natin dahil ililipat natin sila ng pwesto. Ilalagay natin sila sa mas malaki. At pagkaalis ng mga guppies sa aquarium ko, pansin ko ganun pa rin, medyo malabo at madumi pa rin ang tubig. One day pa lang naman sa akin tong aquarium. At ang advice sa akin ay water change daw ako everyday ng 20%. Magbawas ng 20%, magdagdag ng 20%, ganun nga pala ang ginawa ko. At pagkatapos natin mag-water change, nilalagay ko na nga pala itong mga isda. At ito nga, grabe, sobrang sapis yata nilang panoorin kasi sabay-sabay sila lumalangoy. Pero ang problema, hindi ko nga lang alam kung anong tawag sa isda na to. At di ba nag-promise ako, sabi ko bibili ko itong nag-iisang isda na kakaawa. At ayan, binili ko na siya, sobrang cute nga niya, tumatalon siya, di ba? Ang cute, grabe. Para mabawasan ang stress ko, lagi ko nga pala pinapanood ang mga aquarium ko. Minsan nga, hindi ko namamalayan, isang oras na pala ako nakatitig. At eto pa, huwag kayong mag-alala, eto na nga pala yung mga guppies natin, ilalagay na natin sila sa malaking aquarium. Binuhos ko na nga pala silang lahat dito. At kitang-kita niyo naman na sobrang saya na nila. Grabe, ang kukulit nga, ay nakipaglaro agad sila sa angel fish. At kaya pala nawala ang tito ko, bumili rin siya ng isda niya, nagpahabol pa. Kaya ayan, inacclimate namin ng 30 minutes. At after 30 minutes, de, pinakawalan din niya. Grabe, ano kaya tawag sa isda na yan? Kulay green. Naghalo-halo na nga mga isda niya dito sa aquarium na to. Sana dumami na sila para pwede na kami mamigay. O siya, sa ngayon, yun lang muna. Thanks for watching. Bye-bye!
Yeah!